Tuturuan ko kayo guys kung paano magbukas ng meatloaf sa Argentina. Sa Argentina ko lang din ito masubukan. Sa ibang mga meatloaf hindi kumakapit. Ito guys, buksan nyo rito, buo yan, buo. Yun, pag nabuksan nyo ng buo dito, bubutasan nyo dito yan dito. Isa lang. Ngayon, hihipan nyo lang to guys. Lalabas to, hihipan nyo.
Paano masabi?
Nyo lang konti para ano. Pag hinipan nyo to, lalabas to guys. Tingnan mo ha, buo. Lalabas ng buo to. What's this? Oh, kita nyo guys. Butas to. Oh. Ihihipan nyo lang. Pero sa ibang brands na hindi Argentina, hindi nalabas guys. Sa Argentina ko lang ito na ano na pag ginanyan mo, lumalabas. Ngayon ang butas oh. Dito.